Yes! Hello po and <laughs> welcome. We will be having a Bicol mukbang. Kasama ko nga po ang ilan sa mga cast ng Un/Happy For You.
Hey guys!
<laughs>
Hi everyone! Um, my name is Bianca and today we're gonna eat!
Hi guys!
<laughs>
I'm Aljon Mendoza.
Okay, so bago tayo mag-start, syempre we're gonna talk about our exes. Yan yung mga topic namin today. Kasi nga, ang Un/Happy For You, it's about exes. Pero bago tayo mag-ano, start doon, syempre, introduce muna natin kung ano yung mga roles natin sa movie.
Mm. Starting with you.
My role here, my name is Lay. And ako po ang kapatid ni Julia Barretto, kahit hindi po halata. Abangan na lang po natin kung papasa akong kapatid ni Julia Barretto.
No, ma, it's okay. Pagpasok ko nga kanina, napagkamalan nga kitang Ate Julia.
Ako naman dito si John. Apprentice ako ni Joshua Garcia, si Juancho. So, isa akong loyal friend and a loyal lover na makikigulo din sa mga decision ni Juancho sa gagawin niya sa future.
Yeah. Ako naman dito ay ang nag-iisang lover, hopefully, <laughs> ni John.
Hopefully.
Hopefully. Yes, ako ang kanyang girlfriend dito. Um, so my my role here is very short but sweet and ayun.
And powerful.
Wow.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Wow!
And spicy.
Yes! Speaking of spicy, yes. Ito pong mga foods namin today ay mga Bicol delicacies, Bicol foods, Bicol dishes. Siyempre, papasalamatan natin ang food na nagpadala. Thank you so much to First Colonial. First Colonial, home of the Sili Ice Cream. Available po sila sa Metro Manila, sa Albay, sa Naga, and Iriga. Yon.
Yes.
<laughs> So you can order through their hotline zero nine zero seven, zero one three four, zero two two. Or pwede rin sa Facebook and sa Food Panda. Okay, so simulan na namin ang pagkain.
Yes.
Okay, isa-isa.
Wait, ano mo na?
We have Bicol Express, pinangat, sopas halaan, tinutungang manok, kandinga, laing, and tinapa fried rice.
Wow.
So, okay, let's go. Let's get food first before we go in with the questions.
Okay. Let's devour.
Pero dito sa, ano, guys, sa lock-in namin, puro kami kumakain ng Bicol Express, ng mga
Oo.
Yes.
laing.
Oo.
Ay, hindi natin in-explain kung bakit mga Bicol foods kasi shinoot po namin mostly sa Naga.
Oo.
Okay, since we're gonna talk about exes, and the movie is about exes, maybe we can talk about our exes. Let's make kwento about our ex. Siguro ano yung mga best memories, most painful topic natin.
Pag-uusapan lang pero hindi tayo magre- magre-relapse.
Pag-uusapan. Ay, hindi. Walang ganun.
Tingnan natin.
Hindi na.
Ah, fast forward, umiiyak.
Fast forward, umiiyak. <laughs>
<laughs> Sino na lang ang um, Pinaka naging memorable mong ex up to date?
At sino? Charing!
At sino? Starts with a letter.
Kimi lang, hindi tayo magre-review.
Say stop. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Q, R.
<laughs> May gagawin. <laughs>
Ako kasi nakatatlo na ako, pero yung pinaka-last ko yung pinaka-memorable and pinaka-painful.
Mm-mm.
So itong ex ko ay high school lover. And then, so yung classmate ko na yun, naging kami fourth year. So one year kami naging together until nung college. Eh, sa college, ano na, 'di ba, may mga girls na.
Yeah.
So na-expose na siya sa girls and everything.
Oh.
And then, ayun, nag-cheat siya.
Oh my God.
Legit.
No.
With a girl?
Nag-cheat siya sa girl, with a girl.
Oh my God! So parang siguro nag, uh, ano, he, maybe he was just like, disco experimenting, you think?
Naisip ko din yun, pero na- naramdaman ko naman yung pagmamahal niya sa akin.
Yeah.
Hindi ka
Yeah.
Yeah.
nagalit sa kanya na parang,
I think may...
Oo.
syempre, kahit na naiintindihan mo naman, syempre magagalit ka.
Yes.
Naawa ka sa sarili mo.
Actually, ang kwento dyan, pinaglaban ko pa. Yung huli kong tinanong sa kanya, do you still love me? Tapos ang tagal niyang hindi sumagot. Ang una niyang sinabi, I care about you as a friend.
<gasps> What?
Sabi ko, sabi ko, no, answer me yes or no. Do you still love me? Tapos ang tagal niya mag-reply. Ang sagot niya, no. Tapos after nung no, yun, it's over. O, yun na yung ano ko, kwento ko. Kayo, ano, ako, ako lang magkikwento dito.
Ito, this is very general lang ha. Kasi iba-iba naman yung relationships.
Mm.
So sometimes, like, I have my first love, I have my totga, greatest love, mga ganon. So, that's how I generalize my exes. Ano lang to? Disclaimer. So ako, siguro I would say yung pinaka naging memorable ko um, was is not because of the memories, but because of the lessons na nakuha ko out of that relationship. It's, it's my last one, siguro. Yung time kasi na yun, hindi pa kasi talaga ako ready for a relationship at all. And then, hindi kami nagkaroon ng label.
Mm.
Naligaw siya. And then I realized na parang hindi ko kasalanan na wala kami sa same page during that time. Kasi hindi ko rin kasalanan na inuuna ko yung sarili ko. Because,
When you say you're not on the same page, ikaw, siya ready, ikaw hindi pa, ganun.
hindi. Tas, alam mo, iniisip ko rin nun, hindi lang, hindi ba ako ready or hindi lang ako ready para sa kanya? Kasi, tatakot kasi talaga ako because talagang binibigay, alam to ni Aljon, alam to ni Al-
Mm.
Alam mo,
Kaya pala
alam na alam
nagkakangaan na lang ako
tahimik, kaya
niya!
dito.
pala tahimik siya dito.
Alam na alam niya yan kasi sobrang natakot ako because parang he really, he gave me the world.
<laughs> Uh,
Talagang sobrang prinsesa ko talaga sa kanya.
Mm.
And I super appreciate that up to this day. But at that time, at that time, hindi lang ako ready na mag-commit sa ganong klaseng relationship pa.
mm.
Kasi parang daming, dami-dami kong iniisip. Up to this day, pinagpapray ko siya, pinag, respect ko talaga siya, and I wish him nothing but the best.
Ah, talaga?
O, ikaw, Aljon.
Habang si Aljon ay...
Ako naman, ano, <clears throat> Siyempre, lahat ng mga naging karelasyon ko naman, iba-iba naman sila ng parang binigay sa buhay ko.
Mm. Yes.
Mm-mm.
Uh, iba-ibang stage ng life ko. Merong puppy love, merong serious, merong mabigat.
Yes.
Pero siguro yung masasabi kong memorable talaga sa akin, siguro nung kakastart ko lang sa showbiz. Kasi napaka-innocent ng tingin ko nun sa relationship, sa buong mundo
Mm-hmm.
Mm-mm.
in general. So, I think na-enjoy ko naman yung buong process. It's just that, <laughs> it's just...
Process.
It's just that.
It's just that, oh,
<laughs>
<laughs> Nung nagka-pandemic, naging challenge din siya sa amin na hindi kami nagkikita.
Yeah. Yeah.
So, puro message and call lang sa gabi. So, medyo nagkulang sa communication.
parang L D R.
And at the same time, siguro sobrang bata pa namin that time.
Mm.
So, hindi lang talaga siya nag-work. Pero, yung taong yun, okay naman kami pag magkasama kami now, pag nagkikita kami.
Mm.
Wala namang bigat ng loob naman na.
Pero lahat ba ng mga ex nyo, iniyakan nyo, inano nyo, nag, nasaktan talaga kayo? <laughs> Bakit? Tara lang naman.
Mostly, mostly. Ako, mostly.
Mostly.
Yeah.
Ikaw?
Ako, yung first, pinaka-first love ko dun. So, ayun na siya.
Ayun na siya.
Ito na nga ang first love ko.
<laughs> Nagpar- Nagparamdam.
Bumalik, nagparamdam na nga. Hindi, charing lang.
Paano kayo naka-move on?
Oh, it took me a while to move on. Kasi first love nga eh. Two, mga two years, ganun.
Mm.
Tagal!
Tagal.
Ang tagal nun. I think it's true nga na talagang makakalimutan mo na lang talaga.
It takes time.
Ikaw, John?
Ikaw, paano ka nag-move on?
Minsan akala mo okay ka na.
Yeah.
Pero may moments na, oo, ayun, relax.
Magre-relapse ka. <laughs>
Tapos nung fresh talaga, walang gabing hindi ko napapanaginipan. So parang gusto ko na lang matulog, hindi pa rin ako makatakas sa tulog ko.
Mm.
Siya pa din at siya pa din yung napapanaginipan ko.
Mm.
Tapos kapag alam kong kailangan ko tong makita, parang ayokong makita siya kasi ang sakit sa dibdib.
Mm.
Oh.
Ganun. Pero,
Or kahit makita mo lang sa social media, di ba, maano ka.
yeah.
Ako naman, ang naging ano ko, ang tanging ginawa ko ay distraction talaga. Dinistract ko yung sarili ko. Sinurround ko yung sarili ko with my friends, family. Until parang, ayok, ay yung katulad din kasi ako ni Aljon na, na naiisip ko siya. And ako, ayaw ko na naiisip ko siya. Kasi the more na naiisip ko siya, the more ako naapektuhan. Gumagawa ko ng memories with my friends para yun ang pumapalit sa pain.
Ah.
Mm.
Until marirealize ko na lang, ay, hindi ko pala siya, hindi ko na siya naiisip. Pero may mga times naman, syempre, hindi mo naman maiiwasan na you'll feel sad, you'll feel, and that's normal, and it's
Yeah.
Yeah.
okay not to be okay. Wow!
Whoa!
Ay, ibang project pala.
Yeah!
<laughs> Ibang project. Ibang, sorry, sorry, sorry.
<laughs>
Okay, ang next question, since this is about sa ano nga, unhappy, and parang nakita natin sa trailer. Kasi nakita, di ba, yung mag-ex sa movie. So, parang um, makikita natin kung ano ba yung magiging, anong gagawin nila pag nakita sila ulit.
Mm.
So, ang question ay, anong gagawin mo pag nakita ulit kayo ng ex mo? For work or for what?
Tatatag ka na lang din talaga eh habang tumatagal.
Mm-mm.
Masasanay ka. Hanggang sa dadating yung time na, ay, wala na pala. Wala na palang
Mm-hmm.
Yeah.
epekto sa'yo. Parang nakikita mo na siya bilang bagong siya.
Ikaw?
Kasi yung ex ko, ilang years ko na hindi nakikita.
Mm.
So honestly, hindi ko alam yung magiging reaction ko pag nakita ko siya.
Mm.
Pero okay naman na ako, so I don't know. Kasi hindi ko pa na-experience. Pero siguro pag ano, deadma, deadmatology.
Ako siguro kapag nakita ko ulit yung ex ko sa work environment, ako, I would be more than willing to work with him.
Mm.
Kasi magaling na artista siya eh. Tsaka I think doon mo naman talaga makikita yung profession, professionalism ng bawat individual.
Mm.
So, yeah, ako, sa part ko, okay naman ako.
Ang mature mo dyan.
Mm-mm.
Yeah.
Maturity. Try nyo to. Favorite ko to.
Ano yan? <laughs>
Next question is, if nakita mong nagbabago for good yung ex mo, babalikan mo ba? Nagbabago siya, nakikita mo na, ay, okay na siya, keme-keme, hindi na siya tulad ng dati. Tapos biglang liligawan ka na niya ulit.
Silang sinasabing, sana kung pag pwede na, pwede pa. So, hindi naman siya, ano, kapag okay na, nag, may character development na, yung pwede na.
Oh, ganun. Mm.
Kasi nag-iiba na din kayo ng buhay at nung phase nyo in life.
Mm-hmm.
Magiging happy ako for her, pero baka hindi na din babalikan. Kasi okay na. I
Yeah.
Mm.
mean, okay na ako eh. Na-close ko na yung chapter.
So pagtapos na, wala na talaga.
Tapos na.
Ah, depende.
<laughs> See? Di ba naman nag-shift agad yung sagot niya?
Ako, yeah.
Ano yan?
<laughs> Yes. <laughs>
<laughs> Babalikan mo.
Umiyak. Kasi naman eh. Charing.
Lalo na kung paano kung nilalaban niya na okay, magkabalikan tayo. Tapos na-prove naman niya na he's a better person.
Mm.
And we can make this work now.
Personally, kaya ko.
Mm.
Sobrang strength ko kasi ang pag-forgiveness.
Forgiveness.
Sobra, as in super. I think ano siya, marami siyang pros, marami din siyang cons.
Mm.
Yes.
Pero, yeah, I can say na ang galing ko kasi magpatawad. So, if nakikita ko siya, if nakikita ko na nagbago siya, and ginawa niya yon habang wala kami, and he, you know, tried to grow, happy ako na nag-grow siya without me, and babalikan niya ako, and parang pakitingin sa akin,
Mm-hmm.
Oo.
ito na ako ngayon, tatanggapin mo ba ako or hindi? Of course!
<laughs> So if you're watching, you know what
Alam
You're what?
to do.
mo na.
<laughs> Charing.
Alam mo na.
Ang daming paraan, ikaw ang tanging dahilan.
Ang daming paraan, ang tanging dahilan, oh babe, haranahin kita, yung magpunta.
Oh, babe, haharanahin kita, saan man tayo magpunta. Okay, now we will proceed with the ano na, with the dessert. Yes, this is sili.
Sile ice cream.
<laughs> Sili ice creams. And first time po naming lahat titikim. Tama?
Yes, tama.
Yeah.
So, challenge na din pala ito. No? Or walang amoy.
Parang wala naman siyang amoy.
Cheers!
Oh, cheers, guys.
Cheers, cheers.
Milk muna yung lasa.
Mmm.
Hala!
Sa huli yung sipa.
<laughs> Oh my God, ang galing! Sa una, it's it's so creamy, pero sa huli,
Isa pa, isa pa.
Mm-mm.
parang nasa, nasa dulo yung sakit eh.
Nasa kick yung dulo.
Yung parang, at una, minsan di ba sa relationships, ganun talaga.
Masarap sa
Oo.
Sa simula, you know, it's all rainbows and butterflies, talagang best foot forward.
simula.
Pero alam mo yung habang tumatagal, yung biglang, bakit may nararamdaman akong iba? Sa huli mo talaga mararamdaman yung, bakit, eh, pa, ba't parang may nararamdaman akong iba? Parang may, may sakit, tapos, kakain ka pa, kakain ka pa, you crave for more, papatawad mo, no, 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 it's okay, it's okay.
May sa... Oh. You crave for more?
Kaya mo magbago, so bibigyan mo pa ng ilang chance pa.
Oo. Pero eventually,
Pero eventually, parang nasasaktan ka na lang talaga hanggat sa
Maubos na.
maubos.
mauubos na, naubos na, naubos ka na, hanggat sa hindi mo na talaga alam na, asan ba ako?
<laughs> Abi. Pumunta na tayo sa questions kasi <laughs> next question is, can you still be friends with your ex?
Ikaw na. Oh, go.
Ako, depende sa breakup nyo.
Yeah.
Pag okay yung breakup, maayos yung closure, I can still be friends. Pero hindi na yung katulad ng dati. I think kasi respect na din yung for each other.
Mm-mm. Ako naman, I think kaya ko maging friends with my ex, pero not to the point na I really go out of my way to meet up with that person, especially kapag may karelasyon na siyang iba. Kasi respeto mo na lang talaga yun sa sa ex mo tsaka sa, sa bago niyang partner.
Yes. Ganda nun. Sa'yo and the person and sa jowa niya.
Parang feeling ko hindi, hindi ko nakikita yung need na makipag-friends ka pa sa ex mo. Depende, pero for me, yeah, hindi naman kailangan makipag-friends pa.
Our last question, para we end this with a good note and para may matutunan ng ating mga viewers, what is your greatest lesson, greatest realization from the breakup?
Ikaw muna, Bong.
Una, huwag kang magjojowa ng hindi pa sigurado sa sarili nila. If hindi pa nila kilala kung sino talaga sila, kailangan ready sila. Kasi ang hirap kasi na hindi pa pala ready or magko-commit siya pero confused pa siya, tapos magiging together kayo, tapos eventually ma-realize niya na, ay, hindi pala para sa akin. So para saan pa yung commitment kung ma-realize lang pala ng partner mo na, ay, hindi pala ako para dito. I think what's important also is you know yourself and you love yourself before loving somebody else. Wow!
Tayo na lang kaya, pre.
<laughs>
<laughs> Hindi ako siguro. <laughs> Wala Hindi.
From your experience na lang, kasi we're basing it on our experience.
Ah, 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 ah. Ah, ah. Huwag niyo pipilitin yung sarili niyo na magmahal just because gusto niyo magmahal. Dapat ready ka talaga in all aspects.
Mm.
So, kung maghahanap kayo ng partner, dapat talaga pareho kayo ng trip eh. Dapat in some...
Mm.
Uh, kasi minsan, no matter how much you love each other, love will never be enough talaga just because mahal kita at mahal mo ako.
Mm.
Tama. Yeah.
Mag-work tayo, it's us, it's us against the world. No, hindi ganyan yun. Malaki ang mundo eh. And dapat, swak talaga kayo. Because you know that saying, just because I just because you love me doesn't mean I feel loved by you. Tama nga yung sinasabi na dapat pareho kayo ng trip. You have to be compatible. Kapag nagmahal ka, piliin mo yung talagang papanindigan mo.
Oo. Tsaka kap-
At papanindigan ka.
At papanindigan ka.
Oo.
O, pumunta na, pumunta na tayo sa Un/Happy For You.
<laughs> Charing lang. <laughs> Wala na, te.
Ayan na naman tayo.
Wala na.
Kasi since tapos na nga yung shoot and malapit na nga pong showing, did you learn anything? What was the, ano, how was the experience?
Ay.
Na-enjoy ko talaga yung shoot natin sa Bicol.
Sa Naga, no?
Sa Naga, no? Especially with Ate Julia and Joshua. Apaka hangang-hanga ako sa kanila as leads. Kasi talagang napaghahalubilo nila tayong lahat.
Oo.
Yes.
Napagsasama nila tayong lahat.
May chemistry talaga sila until now.
Sabi ako. <laughs> May chemistry talaga.
May pinagsamahan, ganun.
Yes. Hindi ko makakalimutan yung nag-Jollibee tayo. Tapos, di ba habang kum- Eh, sorry.
Talaga yung wala pa ako, no? Yung hindi mo sa rainbow.
<laughs> Hindi kasi yun yung memorable na ano. Tapos si Joshua noon, nagtut- tinuturuan niya tayo, ginagabayan niya tayo.
Oo.
Basta nung kumakain kami sa Jollibee, we were just helping each other how we can improve, how we can, how we can
Mm.
Huh?
make this movie wonderful and successful.
Mm. Yeah. At ang sabi ni Joshua nun, huwag kayo matakot magkamali.
Ganun. Yes.
Magkamali lang kayo na magkamali, sabi niya. Eh, puro mali kami.
Actually.
<laughs>
Eh kasi doon ka naman matututo eh, sa pagkakamali mo.
Mm.
Ako naman with Julia, sobrang nabilib ako sa pag sa eksena. Ano to, nagchichikahan lang kami kasi 'di ba magbabond kami as sisters. Tapos pagpapasok na siya sa ano, eksena, so baklaan kami. 'Di ba na doon ka din, nagbabaklaan lang tayo with Wawaw.
Yeah. Yeah.
Tapos pag atake na siya sa eksena niya, ay, umiyak siya. Parang kanina ang saya-saya lang namin. Tapos hindi namin hindi din namin alam na biglang, ay, bigla siya magbaburst.
Biglang yung atake, biglang umiyak. Yeah.
Grabe.
Kaya nakaka talaga ako kay Julia.
And, and I find Ate Julia so cute kasi ano siya, yung she's so warm talaga as a
Yes.
Mm.
person. Yung siya pa mismo yung lalapit sa'yo and then, oh, welcome pa
We-welcome ka.
Totoo.
talaga.
Pakain pa siya.
Papakain pa siya. She's so full of wisdom. That girl, she's so smart.
Yes.
Ayaw niya nang may na-O O P, no?
Mm-mm.
Kapag nakikita niyang hindi ka nagsasalita, join us, ganun, ganun.
Yeah. She's gonna join,
Yes.
Oo.
uh,
All in all, uh, na-enjoy talaga namin yung buong experience namin sa Un/Happy For You.
Unhappy for You.
And sana, kung paano namin siya na-enjoy, ma-enjoy nyo din sa panonood ng movie on August fourteen onwards.
Words.
Cinemas nationwide.
Nationwide.
Nationwide, yes.
Ayan guys, dalhin nyo na ang inyong friends, magulang, or ang inyong favorite ex.
Yes, yes. And sabay-sabay tayo mag, ano, umiyak, tumawa,
Mm.
Mag-relapse.
mag-relapse. Tapos pag napanood nyo, i-share nyo kung ano yung mga naging experience nyo kasi talagang It's gonna be a roller
Oo.
Gusto ko, gusto ko yung may mga iyakang scenes kayo dyan, ah.
coaster.
Pero ayoko ng mga video na kumakatok kayo dyan sa mga ex nyo. Hindi kayo para kumatok sa mga ex nyo.
Hindi, pero i-share nyo yung mga natutunan nyo sa movie kasi for sure, may matututunan kayo.
Mm. At makaka-relate kayo.
Yeah.
Yes. Kaya huwag niyong kalimutan panoorin ang Un/Happy For You August fourteen na po yan.
For you!
And August thirteen, premiere night po sa S M Mega Mall. And may mga mall shows din po. So check nyo na lang po ang mga social media pages ng Star Cinema for the mall shows. And that's about it.
Yeah, first of all, gusto ko muna mag-thank you, Bong, sa pag-invite sa amin.
Ay. No, thank you for coming sa bahay.
And thank you sa mga masasarap na food na.
<laughs>
Subscribe niyo yung YouTube channel ko, Aljon Mendoza.
Yes.
At sa mga social media accounts ko, Instagram, Aljon Mendoza.
Thank you again, Bong, for having us.
Mm.
Thank you. So, masarap na talaga ng bombastic na food.
Wow!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ayun na, everyone follow me on Instagram, Twitter, and TikTok at Bianca De Vera.
TikTok.
Double A po sa De Vera.
Thank you so much, first of all, dito sa First Colonial for the food. Second, thank you din po sa Luca Creative Studios. Yes, andito po kami ngayon sa studio nila. Located po to sa East Capitol Drive. So kung gusto nyo mag-rent ng studio, kung gusto nyo mag-podcast, photoshoot, video shoot, meron silang kitchen dito. Lahat, the possibilities are endless.
Wow!
Wow! And ayun na nga po, don't forget to like, share, and subscribe. Wow! Sa YouTube channel. And abangan po natin ang mga susunod na mga YouTube videos. And malay natin, ex na namin mga kasama namin.
Wow!
<laughs> Charing! Thank you so much for joining! Un/Happy For You, August fourteen!
Bye!